Ano to, Gundam? Alright. Priority to eh. Tapos sinabi, eighty-seven pesos binigay sa atin, one twenty. Item natin mga idol oh. Aray ko. Yo, mga item natin mga idol. three hundred eleven. Salamat. Thank you po. Salamat po. Out, Paps oh. Yo mga idol, may booking na tayo. Dito pa lang sa amin, palabas, pagkalabas. Wait lang natin si C S. Grabe, mukhang uulan na agad.
Picture ko lang boss, tas okay na.
Oo, sige. Ah, ito. Laruan, boss.
Ito na yung bayad niyan, boss.
Sige, sige.
Pahinga lang boss, laruan.
Salamat. Ano to, Gundam? Gundam to mga idol. Pang nineties to mga idol. Gundam. Gundam Wing. <laughs> Sino pa nakapanood ng Gundam? Uh, what's up mga idol? Good morning. Ay, good afternoon na pala. Oras twelve fifty-eight na. Umaambon na mga idol pagkabiyahe natin. Bigla na lang sumama ang panahon. Pero paglabas pa lang, nakakuha na ako ng booking dito sa amin sa Taurus. Ito, Tandang Sora, San Francisco del Monte, one thirty-nine pesos. Yo, tara, sana makarami tayo. Baka hindi muna ako mag-ano ngayon mga idol, yung malayuan. Baka dito-dito lang muna ulit ako. Kung pwede sabayan, sabayan. Kung hindi naman, kung malapit lang, rekta na agad. Ganun na lang muna yung diskarte natin ngayon. Hindi na mo, ay no, plus one hundred oh, Santa Rosa, oh, sarap. Ano lang muna tayo kasi medyo masama ang panahon, may bagyo. Chill lang muna tayo, chill ride. So tara, samahan niyo ako sa biyahe ko. Sana makarami pa rin tayo kahit anong oras na. <laughs> Pero kaya yan, kahit anong oras tayo, magpagabi tayo mamaya. Basta wag lang sumakit yung tiyan ko. <laughs> Let's go! Yo, mukhang may problema tayo mga idol. Nag-swipe ako kanina. Bumabalik, parang hindi yata tayo bibigyan ng booking na isa pa. Isa pa lang to. Oh. Aray ko, wag naman sana. Ito, paltok. Tara, tara. Update, update na lang kung may ano, kung ano pwede mangyari. Kasi ayaw eh. Nag-swipe ako, bumabalik na naman mga idol. Isang booking pa lang nakuha ko. Aray ko. Ma- mamaya mahirap nito. Baka hindi na tayo pakuha <laughs> ng booking. No? Huwag naman sana. Update na lang. Yo. two minutes pa yung ano, nakuha natin kasabay. Binigyan muna tayo ni sir ng Coke. Kasi mag-aantay pa tayo two minutes.
Alright. Alright, ayos na agad mga idol. Mabilis lang pala. Parang wala pa ata two minutes. Gusto kasi ni sir para pag-serve sa customer, mainit. Di ba? Yun naman talaga maganda para good, good service, good quality. Ayun o, tinake out na natin yung coke oh. Alright. Tara. Salamat sa mababait nating ano, client, no? Gusto pa nga ako pakainin ni sir eh. <laughs> Sabi niya, kumain ka na ba? Sabi ko, kumain na sir. Sige, soft drinks ka na lang. <laughs> Thank you, thank you. Alright. Ganda ng ano natin, mood natin ngayon kasi sinasalubong tayo ng magandang mood din ng customer, no? Nararamdaman mo yung presensya nila na talagang ah, kino-comfort ka nila, talagang pinapahalagahan ka. Yun sana, ganun. Hindi yun nagdo-double book. Mahirap yun. Mahirap na nga yung trabaho namin eh. Delikado na nga, lagi nasa kalsada, tapos papahirapan pa tayo, di ba? Yo, let's go. Di ko alam kung ano yung mauna dito. Pero tingin ko yung priority siguro. Kasi yung booking natin halos ah, pareho lang to, kaya kinuha ko eh, no. Tandang Sora, San Francisco yung una, one thirty-nine. Priority to eh. Tapos sinabayan natin ng Bahay Toro, San Francisco del Monte rin, eighty-seven pesos. Lumiko lang tayo ng konti sa Congressional. Ah, uh, di ko alam kung ano yung mauna. Update na lang mga idol kung ano doon. Mamili na kayo, let's go. Alright mga idol, eighty-seven pesos binigay sa atin, one twenty oh. Aray ko. Let's go, proceed na tayo yung ano, yung Gundam Wing. Dito na tayo. Wait lang natin si customer mga idol. Ay, kayo po yun sir. Ay, Junel.
Junel. Junel.
<laughs> one thirty-nine lang sir.
Oh, ito nga, fifty.
Yun, thank you boss.
Pinasok pala, ano, palo sa nito.
<laughs>
Kailangan tago.
Thank you sir.
Oo.
Mm. Gundam yan sir, di ba? Mm.
Kailangan itago.
<laughs> Salamat boss. one thirty-nine, ginawa na na sir na one fifty. Tip tayo eleven pesos. Tapos nakakuha na tayo abono naman pagkain mga idol. Abono, abono din tayo mga idol pag minsan-minsan lang. Ito mukhang naka-pick up na ako dito. Tara. Pick upin muna natin to mga idol. Tapos sana masabayan natin para all goods yung kita natin ngayon. Let's go. two forty.
Take the next left onto Tolentino.
two forty. May sampu ka ma'am.
Thank you po, salamat. Alright, ayos na mga idol. Na-pick up na natin yung item na pagkain. Ayun o. San Francisco del Monte to Bagong Lipunan Crame. two forty abono, one seventy-one pesos delivery fee. Sana masabay natin kahit San Juan. Pwede dito San Juan, hindi naman to sa loob eh. Hindi siya sa loob ng ano, ng Crame. Sa labas lang to, alam ko.
Take the next left onto Morado Avenue to San Joaquin.
So update na lang mga idol, let's go!
West on Don Ramon toward Caraballo.
Aray ko! Team natin mga idol oh. Aray ko! Papuntang ano yan, papuntang Pasig. All good yan mga idol kasi may ano yan, ayun oh, three hundred eleven, may plus one hundred yan eh. Not bad, not good, all good, all the woods. Tara, tara, sana hindi lumakas yung ulan mga idol. Dahil mababasa yung ating box. Magalang naman yung box. Plus one hundred yun, kaya naging three hundred eleven. Tapos naka ano pa yun, naka priority. Alright, all goods. Tapos yung isa natin, itong ano, yung pagkain natin na frozen. So tara, deliver na natin to lahat. At baka umulan pa na malakas. Let's go!
Pengi yung, sandali lang, Mel, huwag ka muna umalis. Ito, pengi ako one hundred.
Ah, one hundred.
four hundred thirteen kasi.
Ah, sige, sige.
Sandali lang, Mel, may ipapadala ko sa'yo. Kay Mami. O, sige.
Okay na ma'am.
Okay.
Thank you po. Alright, ayos na mga idol. two forty plus one seventy-one. Kwentahin muna natin ha. two forty plus one seventy-one. four eleven. Binigay ni ma'am five hundred fifteen. Tapos nabigay ko isang daan. So may tip tayo na ano, uh, four pesos. Tapos proceed na tayo dito sa ano, ano natin, dalawang box. Ayan yung mga idol oh. Priority na yan. Tapos one hundred pa yung ano niya, priority fee. Tapos siya naka ano, naka priority. Alright. Tara. Bakbakan tayo ngayon. Ano na lang, five point seven kilometers. Tapos ang bayad sa atin, three hundred eleven.
In one hundred fifty meters, turn right.
Alright, thank you Lord. Bakbakan to, bakbakan. Friday kasi ngayon, maraming booking. Di muna tayo maglo-long ride. Medyo na-miss ko mag short, short, short ride lang muna.
Take the next right.
<laughs> Kasi parang magulo-gulo pa yung ano, yung double, double book, triple book, only book.
Di natin alam, minsan zero book. <laughs> Tsaka na tayo magano pag na-confirm na yan na pwede kung ilan ba para maka-diskarte tayo na maayos. So tara, single book. Ay, single book. Tara, Pasig. Boss, Lalamove deliver. three hundred eleven, boss.
Kuya, pwede Gcash na lang po?
May cash ba?
Wala po eh.
<laughs> Sige, Gcash na lang kung walang cash. Ba't walang cash? Gcash na lang bayad mga idol. Bakit walang Gcash, ma'am?
Ikaw na yung rider?
Oo. three hundred eleven. Salamat. All goods na. Kinash na lang nila mga idol. Baka siguro may problema sa Gcash. Tara. Sikapin natin yung isa nating booking. Let's go! Kay Ma'am Teresa, no? Alright, item pick up mga idol. Tara, deliver na agad natin to mga idol. six kilometers lang. Let's go! Merienda muna mga idol. Oh, Teresa, ma'am.
Ayun. Oo.
Ayun.
Lima ba?
Pa. Yan po isang eco bag.
One, two, three.
Picture ko lang muna. Thank you po, salamat.
Salamat, Neno.
Alright, drop na mga idol. Drop na tayo ng another booking. Malapitan lang tayo kasi matraffic na ngayon. Dito dito lang tayo sa ano, home court. Let's go. Pagkain, Lola Nenas. Nakuha na tayo ng booking mga idol ko. Priority, lapit lang oh. Valencia to San Juan, eighty-five pesos. Dito natin pinick up sa Lola Nenas. Tapos tatakbo lang tayo dyan ng ano, two kilometers. Tara, birada na agad. Let's go. Lola Nenas. Pansit Malabon. Ay, pansit tinap pala to. eighty-five lang, ma'am. Thank you po. Salamat po. eighty-five. Swak na swak. Tara, hanap tayo booking mga idol. Di pa pala tayo nagpagas. Update na lang.
Thank you. Pagas muna tayo ng one hundred fifty mga idol. Para tuloy-tuloy ang laban. Let's go. Thank you po. Alright, item pick up mga idol. Ang lapit lang nito, eighty-eight pesos. Tatakbo tayo dyan ng two point one kilometers.
Head southwest on
San Juan, papuntang Santol. Tara, let's go. Po.
Oo, tama.
Picturean ko na lang ma'am, dyan na lang. Thank you po, salamat. Saan biyahe mo?
Ah, malapit lang.
Malapitan ka lang?
Oo.
Oh, shout out, Paps oh.
Kaya ako.
<laughs> Ano pangalan mo, Paps?
Silo, silo.
Ha?
Silo na pable.
Soilo?
Opo.
Shout out kay Paps Soilo. Nakita tayo rito. Bigyan natin sticker si Paps. Para pamparami ng booking. <laughs>
Kaya kaya ano yan?
Ha?
Mamaya.
Ano no?
Mamaya.
Bukas pa yan. May, may mamaya pa yung kahapon ko, tas yung ayan bukas. I- edit pa yan eh. Ah, po, bakit tumayo ka sa four wheels?
Sure muna tayo. Thank you.
Ba't gumilid?
Ubus yung top yung
one thirteen lang yan.
Thank you.
Thank you po, salamat po. one twenty-five.
Cita Street toward Calabash, then turn right onto Calabash Road.
Alright mga idol, item pick up, Bilao Food, Bilao. seven point four kilometers papunta sa drop off.
Then turn right onto Sobredo.
Priority pa rin mga idol. Manila to Caloocan South, one thirteen. Binigay na sa atin one twenty-five. All good, step na naman tayo.
Turn right onto Sobredo.
Thank you. Tara. Tapos subo muna tayo ng saglit lang naman nang binili natin binatog. Alam nyo ba yung binatog mga idol? Dati di ako kumakain nito. Kasi nalaman ko mais pala to, kumain na ako. <laughs> Ito, binatogs. Mais na may nyog. Mmm. Meron to, papapiliin ka kung asin or ano, yung gatas. Ayat. Aray. Picturean ko lang yan. Thank you boss, salamat. Alright, ayos na. At na tayo booking. Kainin ko muna yung ano, binatogs. Site. Papunta kay Jun. Doon ang payment. Kaya no, salamat. Alright mga idol, item pick up. Nakakuha tayong booking. Ayun no. Caloocan South to San Francisco del Monte, one seventeen. Priority pa rin mga idol. Priority lang tayo. Lahat ng client ko ngayon, priority kayo. Let's go. four point nine kilometers lang tatakbuhin natin. Birada na to. Let's go.
Take the
Okay na mga idol, one seventeen, one twenty. Bayad ni sir. Tara, at tayo booking.
Sige, nakalas ko. Putang ina, sabi.
Pang baby ba yan, boss?
Oo, sabi ko, puta may sakyan book. Parang kawawa yung rider.
<laughs> Oo.
Magdadagdag na lang daw. Nag, nag, ano siya sa'yo? Tumawag ba?
Nag-note. Nag-note naman, two fifty daw i-ano niya. one thirty-one lang yan eh. Gawin na daw niya two fifty.
Buti naman.
Sige nga, boss. Wait lang. Tanggalin ko lang to. Yun.
Buti nakalas ko talaga. Puta. Naisip ko kanina, paano kaya? May tape ka ba, boss? Okay na yun.
Okay na siguro to kahit di natalian.
Inano ko lang para di naman siya kakalas kasi isang buo na yan, eh, dalawa.
Oo.
Yung mga bakal na nasa loob naman. Picture ko na lang ito.
Hmm. Sige, sige.
Di pa kasabay.
Boss.
Hindi.
Yo, item pick up mga idol. Medyo mataas pero magaan lang. Ah, swing. Swing baby. Nakalagay rin. Eh, wait, tingnan natin yung note. Ah, cradle.
In four hundred meters, turn left onto Antoinette.
two fifty S F cradle swing po pick up. So all goods. one thirty-one lang to mga idol eh. Apolonio Samson papuntang San Bartolome. Siguro last be ah, last booking na natin to. Uwi na tayo. one thirty-one, tas may nai-note si ma'am na gagawin ng two fifty kasi nga malaki yung item natin. Yun sana mga idol, no? So let's go. Tatakbo lang tayo dyan ng nine point four kilometers. Sobrang traffic mga idol. <laughs> Pulang pula. Tas booking na natin to. Hindi na natin to sasabayan mga idol. Ayun, no? Ayan ang daan natin, no? Oh. Oh, let's go. Abang-abang na lang. Tapos shout out. Tapos yung kinita natin sa mga single book natin mga idol. Ano na tayo ha? Ah, mag-aalauna na ba yun yung bumiyahe tayo?
Take the next left onto Antoinette.
Alauna mahigit na. Parang ano ah, kumota pa rin ata kahit anong oras na tayo umano ah. Oras six thirty-six. Pero dito tayo matatagalan sigurado. Baka abutin tayo rito ng mga seven thirty. Mga nandun na tayo. So update na lang mga idol. Let's go. Alright. Dito na tayo mga idol. Ah. Oops. Up, up. Sir. Ito, boss, oh. Thank you, sir. Thank you.
Sige pa.
Right. Ayos na mga idol. Drop na. Lobat na. Sakto pagdating natin. Palit na ako cellphone. Tapos shout out. And then yung kita natin. Ayos na mga idol. So all goods na to. Uwi na tayo. Oras seven thirty. Shout out muna tayo mga idol. Tapos check natin kung ilan yung kinita natin. Bali two fifty yun ha. one thirty-one lang yun eh. Magkano tip natin doon? sixty-nine tsaka fifty. Bali, one hundred nineteen pesos yung tip natin dun. Ah, all good. Yo, shoutout na tayo mga idol. Baka malobat na ang ating camera. Tingnan natin kung ilang comments na yung nandito. Ayun, may nine comments na mga idol. Pwede na to. Kasi pauwi na tayo eh. Yo, shoutout kay Ezekiel. Comment niya, kakauwi lang idol na late. Onte, eh, ride safe. And then shoutout kay Mang Lidorient nineteen eighty-seven, all goods. And then shoutout kay Team Galaxy. Comment niya pa shoutout boss Jericho Amulung, araw-araw ako nanonood sa'yo. Salamat. At shoutout kay G J Moto twenty. Pa shoutout next vid idol, ride safe. And then shoutout kay Jamir T V. Sa Bulungan yan idol, pa shoutout naman idol. And then shoutout kay Aaron Sanz. Pa shoutout Lodi, ang pinaka poging Lalamove driver ng P. Mariano Street, Ususan, Taguig. Thank you idol, you know. And then shoutout kay Crisanta de los Reyes. Shoutout Santal de los Reyes, Montalban, Rizal. And then shoutout Rodel, ano to, Halmasco, Bulungan. So yun, all goods na. Tara, uwian na to mga idol. Ay, check pala muna natin yung kinita. Yung oras natin mga idol, alam ko mga pasado na tayo na alauna lumabas kanina. Tapos oras na seven thirty-four, so wala pang ano, wala pang eight oras yung biyahe natin. So ito kinita natin mga idol, oh. Ano tayo dyan, ah, sampung booking, tas kumita tayo ng one thousand one hundred twenty-three pesos. Tapos yung mga padagdag sa atin, yung mga tip, di ba? Hindi basta-basta, di ba? So mga kinukuha nating booking, kundi may abono ba ako nakuha? Parang wala ah. Nakuha natin puro priority, di ba? Tapos yung may mga nagdadagdag. So all goods, di na masama. Kaysa yung na-traffic tayo yung kahapon sa EDSA. Ilan lang dala natin, magkano? Naka nine hundred, puti naka nine hundred pa. Limang booking lang naman yun. So ito, uwian na tayo mga idol. Yo, all goods na to mga idol. Sa mga bumabiyahe pa, ingat mga paps. Importante talaga yung pinaka-safety natin. Maliit man o malaki yung kitain natin, mas maganda na lagi tayong safe para sa ating mga pamilya. So hanggang dito na lang ang vlog ko mga idol, mga boss. Yeah, peace out. Yeah, laban lang. Let's go! Uwi na!